Hello mga chingu! For today's vlog ay pupunta tayo ng Quezon City dito sa may West Avenue, sa may Dad's World Buffet dahil attend tayo ng isang event dito sa second anniversary ng Team KRB Philippines or TKPH. Ayan mga chingu, left turn na tayo ngayon dito, going to West Avenue. Before nga pala ako magpunta dito ay nag-check muna ako ng Google Map. So sa pagkakatanda ko kasi, limang kanto muna bago ako lumiko pakanan papunta doon sa may event. Mula dito, nagbilang na ako ng ilang kanto, mga lima. Kaso feeling ko, eh parang lumagpas yata ako. So doon ko lang naisip na parang naliligaw na yata ako at parang napalayo pa yata ako. So makikita nyo, lumagpas pa nga ako na nakarating ng Fisher Mall. Kaya nag-decide muna ako na mag-stop over dito sa may Petron para ma-check ko yung Google Map at yung location. At nagpicture na rin ako dito para may evidence na naliligaw talaga ako. 6 PM kasi yung event namin pero 6, lagpas 6 PM na ako. At nandito pa rin ako sa may kalsada, hinahanap yung tamang ruta papunta doon sa Dad's World Buffet. At ito nga mga chingu, nagdiretso ulit ako hanggang sa makarating ako dito sa may underpass. At di ko alam kung anong tawag dito sa lugar na yan. At nag-decide ulit ako na mag-stop over dito sa may Jollibee para i-check yung location ko. Pero sa tingin ko, lumalayo talaga ako eh, pagka-check ko sa may Google Map eh. So after ko mag-check sa Google Map, nag-decide na ako na bumalik. So nag-U-turn na ako dito para makarating na ako dun sa may event dahil late na talaga ako, 6 PM yung meet up namin. Pero andito pa ako, naghahanap kung saan yung lugar na yun. <laughs> So nag-stop over na naman ulit ako dito sa may Petron. At ito mga chingu, larga na naman tayo ulit. Nag-check ulit ako ng Google Map at sabi sa akin ay diretso lang yung daan ko dito hanggang sa makarating ako dito sa isang lugar na hindi ko dapat malaman or matuklasan kasi nakikita ko lang to sa mga post ng mga ibang vloggers at ito nga, nakumpirma ko nga, nakarating nga ako dito sa isang lugar na lagi daw silang naliligaw. <laughs> Seryoso yan mga chingu na naliligaw talaga ako at di ko sinasadya na madiscover itong lugar na ito. Kasi nakikita ko lang to sa mga post eh, sa Facebook. At dahil naliligaw nga tayo, eh nagpicture na ako. Tapos sinend ko dun sa GC namin. <laughs> After ko magpicture dito, eh kailangan ko nang umalis kasi late na talaga ako dun sa event. At buti na lang, eh nakadaan ako dito at ayan, magle-left turn na lang tayo dito at mararating na natin yung Dad's World Buffet. So yan, diretso lang tayo dito. Malapit-lapit na lang din naman siya dyan eh.
Nasa bandang kaliwa lang yung location niya. So mag left turn na lang kayo dyan papasok at meron din silang parkingan dyan. So finally, nakarating tayo ng safe dito sa event na ito. So kailangan ko na talagang humabol. So need ko lang muna mag-park at makapag-set up para makapag-video ko, makapag-picture sa mga kagrupo ko. So yun lang mga chingu. Bye-bye! Annyeong!